Good day mga kadama, may bagong upload yung Ong Fam kaya ayan, yung isa nating solid kamag-anak naghahanap na ng pwesto kasi tapos nang mag-assignment. Oh, yan ang yan ang kikitan mo. Napatingin. Patingin.
Kailangan na namin umalis dahil nagkakasiksikan na dito ng boat.
Ah, patingin. <laughs> Dali na. <laughs> Oh, sana all. <laughs> Na idol. Ating solid Ong Fam. <laughs> Subscriber. <laughs> Ayaw pa istorbo. Tapos na mag-assignment kaya nanonood na. <laughs> Yun oh, latest vlog. <laughs>
Talo na tayo. One, two, three, let's go!
Solid kamag-anak. Kamag-anak o kamag-anak. Kamag-anak.